Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo ay meron po tayo itong gulay. Kaya dalang takway po ay ito ay isang uri po ng gabi. Ayan, lulutuin natin to. At nakita nyo malinis na, di ba? So, magluluto po ko ngayon para po pagkain natin. Masarap po ito dahil uh, paborito po ito ng ating mga kaibigan, lalo mga probinsyano at probinsyana dito po sa probinsya po ng Romblon. Kaya let's go! Ilagay na natin ang ating pong bawang, sibuyas. Alam niyo naman yan. Ilagay na natin para naman ay magisa tayo ngayon. Yan, ilagay natin. Ayan, nilagay na po natin ang takway para naman ay magisa-gisa tayo. Kasi masarap ito dahil fresh na fresh po. Kakukuha lang po ito sa ating pong taniman. Ayan naman yan. Lagyan natin ng isang basong sabaw na tubig dahil a-absorb ito ang ating niluluto na gulay. Lagyan ng asin para lumasa. So ako hindi na ako naglalagay ng paminta o anong pang mga ingredients. Depende na po yan sa inyong panlasa. So lagyan pa natin ito ng tuyo na dilis. Ayan o. Oh. Para masarap. Tap natin yan, ang dilis. At halu-haluin natin. Sarap po itong aking nilulutong gulay. Ginisa ko po ito. Pwede rin nyo pong gawing adobo. O depende po kung lagyan nyo po ito ng mga ibang ingredients, gaya po ng mga seasoning at saka ayun nga yung paminta, di ba? O, lapit na po yan maluto ang ating pong pagkain. Yummy, yummy. Takloban muna natin. Ayan, luto na po yan at ready na po natin kunin sa kalan at kakain na tayo. So ayan, mainit-init pa at talagang luto na po ang ating pong takway na ginisa. Ah, pwede natin gawin adobo kaya gataan. So ito na po, kulang na lang po ay ang kanin. So ito na yung niluto natin na takway, may kasama na itong kanin at saka isda. Nilang prito rin ako, diba? Kaya masarap talaga itong combination. Mm, kain tayo. Sarap talaga.
Fresh na fresh kasi yung takway eh. Sarap kumain pag fresh na fresh ang pagkain. Sarap. Hmm. Sarap talaga. Sobrang sarap na sarap ako. Iba talaga pag tayo ang nagluluto kasi minsan pag bumibili tayo sa palengke, may ibang lasa. Pero tayo talaga masarap ang luto. Ako naman ginisa. Pwede rin yun. Kahit anong gusto mong luto. Basta sa panlasa, ipasok sa panlasa mo.
Diba, sa gulay? Nabutumba man na. Huh, ate. Yan ba? Gawa sa kalaban nando. Gawa pa. Pwede mo kami ang kalaban.
Sarap. Sarap, sarap talaga.
Ilan di kundi ada ka sa biyangan. Ay nakatuba. Oh, kato ka man kami manggad.
Malapit ko na maubos. Oh.
Iya ka daw.
Ayan, maraming salamat po at naubos ko na po ang aking, aking pagkain. Thank you so much.